Finally, mayroon ng slot dito sa Grab Car. So ano nga bang mga gagawin mo para makapag-apply ka dito? Ito na yung pagkakataon mo para makapag-apply dito sa Grab Car. Naglabas na nga ng slot si LTFRB. And panoorin mo itong video natin para malaman mo kung ano yung mga gagawin mo, anong kailangan mo ihanda para makapasok ka dito sa Grab Car. Hi guys! Ako nga pala si Buttered Husband, ang inyong Grab Car driver. Sa video na to, pag-uusapan natin yung slot na ilalabas ni LTFRB. Ito ay sa Monday, September 8, 2025. Actually, alam na ng mga TNC yan, nung nakaraang araw pa, nung Friday pa, si Grab nga naglabas na ng kanyang scheduling and mabilis na ubos. Ang dami kaagad nagpa-schedule kay Grab and nag-conduct siya ng caravan. Naghanap siya nung Saturday, September 6, and then ngayong araw, September 7, 2025, nagpa-conduct pa rin siya ng caravan. Pero yung slot ay sa September 8 pa ilalabas. So ngayong Monday, September 8, 2025. So ano-ano nga ba yung mga requirements na kailangan mong dalhin pagpunta mo sa mga TNC company katulad ni Grab, Joyride at iba pang mga company? So unang-una na dyan, syempre yung ORCR ng iyong sasakyan. So kung wala pa yung ORCR, pwede na yung sales invoice and delivery receipt. Pangalawa, kailangan mo ng proof of citizenship. Ano nga ba yon? So pwede na yung birth certificate, passport, marriage certificate, pwede na yon. Ang sumunod na requirements, syempre, kailangan mo ng valid ID. So, dalawang valid ID, pwede yung driver's license, pwede yung voter's ID, basta any government issued ID, pwede yung SSS or GSIS. And sumunod na requirement, syempre kailangan mo magdala ng pera. So may bayad yung processing. Sa Grab, nasa 6,000 plus ang sedan, ang SUV naman or yung 6-seaters ay nasa 7,000 plus. Ilalabas ko dito sa screen yung mga requirements and kung magkano yung pera. And take note, ang pwede lang mag-process kung sino yung may-ari ng sasakyan, siya lang yung magsasubmit ng mga requirements doon sa mga TNC company. So hindi pwede yung kaibigan mo, hindi pwede yung kakilala mo or kamag-anak mo. So hindi po pwede yan na sila yung mag-submit ng requirements tapos hindi naman sila yung may-ari ng sasakyan. Take note, hindi pa kailangan ng driver. Hindi pa kailangan ng driver's license. Kahit wala pang driver's license yung may-ari, okay lang yon. Saka na yan pag lumabas na ang inyong PA, saka na kayo maghahanap ng driver. Saka na kayo hahanapan ng driver or kaya yung driver's license. And take note guys, hindi naman kailangan na dalhin yung sasakyan. Importante lang yung ORCR. So pag kumpleto na yung mga requirements natin, handang-handa na tayo, may pera na tayo.
And okay na lahat ng kailangan natin, pumunta na kayo sa mga TNC company maliban sa Grab. Sa Grab kasi by schedule yung pagpunta. So kaya nagka-conduct sila ng caravan, hindi pwede sa kanila yung walk-in. And sad to say, close na nga yung pag-apply sa Grab. Nung Friday pa, half day lang nila pinost yon, so mabilis na naubos. So ang gagawin mo na lang para makahabol ka, pumunta ka na doon sa mga TNC na hindi kilala. Take note guys, ang ina-apply natin ay yung PA pa lang. So sa PA, kahit sinong company yan, pwede kayo mag-apply. Kasi lalakarin pa lang naman nila yung mga PA nyo. So pag-apply nyo sa TNC company, pag nasubmit nyo yung mga requirements nyo, dadalhin niya ng TNC company sa LTFRB, sabay-sabay. So same din sa Grab, ganun din ang gagawin nila. Pagka-apply nyo sa Grab, dadalhin din nila yan doon sa LTFRB. And then si LTFRB ngayon, ipaprocess niya yon, check niya yung mga requirements, and then saka pa lang kayo i-issue ng PA o yung tinatawag na Provisional Authority. Pag lumabas na yon, pwede na kayo bumiyahe, ite-text kayo ng TNC company na pinag-applyan nyo. And then after nun, kapag may PA ka na, kung ayaw mo dyan sa company na pinag-applyan mo, pwede mo yan i-apply sa Grab, pwede yan i-apply sa InDrive, pwede yan sa Joyride. So kung saan mo gustong TNC company. Hindi mo na kailangan mag-antay ng slot dahil meron ka ng provisional authority. So pag meron ka ng provisional authority, kahit anong TNC company yan, kahit sabay-sabay mo applyan yan, tatanggapin ka. Hindi na mag-aantay ng slot. And then, pag lumabas na yung PA mo pala, kailangan mo naman maglakad ng mga ibang requirements. So, dyan na papasok yung mga BIR, DTI, yung mga garage, picture ng sasakyan. So, yun naman yung mga kailangan para doon sa CPC. So, sa ngayon, yung nabanggit ko lang, yung mga kailangan nyo munang dalhin, yung mga basic requirements lang, and dalhin nyo na kaagad sa mga TNC company. Nga pala guys, wag na kayong magtanong kung saan ba pupunta. I-search nyo na sa Google kung saan yung address nila. Maglaan na kayo ng isang araw, ikutin nyo na yan, puntahan nyo na isa-isa. Dati ako nung nag-a-apply ako, actually noon wala pang slot, inikot ko yan yung mga TNC company kung saan yung may mga available, kung saan yung pwede na mag-submit ng requirements. So dapat ganun din ang gawin nyo ngayon. Ikutin nyo yan, sila Lalamove, sila Joyride, sila InDrive. Wag na kayo mag-antay dito sa Grab dahil nga sa Grab mabilis maubos talaga yung slot. Ang importante, makapasok na kayo, mayroon na kayong PA at makabiyahe na kayo, pwede nyo na yan ilipat kahit saang TNC company. So yung tip ko lang sa inyo para mabilis kayo matanggap and para mabilis ma-process ang inyong mga application ay pumunta kayo doon sa mga hindi sikat na TNC. Dahil yung mga tao o yung mga driver, nagsisiksikan sila sa mga sikat. Diyan sa InDrive, sa Grab, sa Joyride, nagsisiksikan sila dyan para mag-apply. So hindi nila alam na pwede mag-apply doon sa mga hindi kilalang TNC. Pare-parehas lang naman yan, isasubmit yan doon sa LTFRB.
So, ang advantage lang dun sa mga hindi sikat na TNC, mabilis ma-process dahil kukonti lang yung nag-a-apply sa kanila. And syempre, madali nila masubmit. Nga pala guys, yung PA ay tumatagal yang ng 3 months. So, pag-apply nyo, sinasabi yan, 1 to 3 months bago lumabas yung PA. So, after nyan, i-renew mo yan, mag-expire yan every 3 months. So, dapat isang buwan before mag-expire, i-renew mo na dahil matagal din lumabas sa LTFRB yung renewal. So, ito na yung pagkakataon nyo, wag nyo nang sayangin kaysa magpalakad kayo na malaki yung hinihingi, malaking gagastusin. Ito, sobrang liit lang ng gagastusin nyo. Dumiretso na kayo doon sa mga TNC company, maglaan na kayo ng oras ninyo. Ikutin nyo na yan kung sino mga slot. Take note, limited lang yung slot. Mabilis yan maubos. Maraming gustong makapasok, maraming pumipila, and maraming mga last year pa pumipila. So, ito na yung pagkakataon nyo. Maglaan na kayo ng isang araw kahit sa Monday lang. Ikutin nyo na yan. And para malaman nyo na rin kung saan, kung ilan yung ilalabas na slot and kailan kayo makakapasok. And syempre, kailangan dalhin nyo na kagad yung mga requirements nyo. Kasi pag tinanggap na kayo ng TNC company, hihingin na yung mga requirements nyo, pati yung pera nyo, papabayarin na kayo para mag-start na kaagad yung processing ng PA nyo. So sa mga nagtatanong kung naglalakad ako, hindi po ako naglalakad ng PA. So pumunta na kayo personal. And yan lang yung maitutulong ko sa inyo, ang maipapayo ko sa inyo na pumunta kayo, ang maibibigay ko lang sa inyo ay mga information na nakakalap din natin, mga legit information para naman makapasok kayo sa GrabCar. Hindi po tayo naniningil, hindi po tayo naglalakad. Ang maitutulong lang po natin ay ang magbigay sa inyo ng tamang information, and syempre dapat mauna tayo sa information para mabilis kayo makapasok. Kaya nga mas maganda nakasubscribe kayo sa channel natin. Marami tayong channel, meron tayong Facebook page, dito sa YouTube account natin, meron tayong TikTok account. Actually, inaayos ko na rin yung Instagram ko para kahit papaano pag may mga ganyang information, may mga slot, daily income, weekly income dito sa GrabCar, maibabahagi ko kagad sa inyo kung magkano yung kitaan dito para updated kayo lagi sa mga nangyayari dito sa Grab platform. So again guys, bilisan nyo na, mabilis lang maubos yung slot. And pag nag-close na yan, ay hindi na kayo makakapasok. So mag-aabang na kayo, baka next year yan. So possible pag marami pa rin yung driver, baka hindi na maglabas next year yan. So ito na yung pagkakataon nyo na makapasok dito sa Grab platform at maging driver. And syempre para kumita na rin. Nga pala guys, again, marami pa rin nalilito kung saan pupunta. Ang una nyong pupuntahan, dadalhin nyo ang inyong mga requirements ay sa mga TNC company. Katulad ni Grab, katulad ni Joyride, katulad ni InDrive, katulad ni Lalamove. Hindi po kayo pupunta doon sa LTFRB. Hindi po kayo i-entertain doon sa LTFRB. Bawal po ang individual processing. Huwag kayong maniniwala doon sa mga tao na nagsasabi na wala nang slot, ubos na agad ang slot, Binili na kaagad yung slot. Bali sa Monday pa lang po ilalabas yung slot, September 8, 2025. So ang ginagawa na pa lang ng ibang TNC, nagpapapila pa lang sila sa kanila. So kinukuha pa lang nila ang requirements. Sa Monday pa po nila yan masasubmit sa LTFRB. Sa Monday pa si LTFRB mag-start magtanggap ng mga application galing dun sa mga TNC company. Again, bawal kayong pumunta sa LTFRB. Bawal yung individual processing. Ang magpa-process niyan yung mga TNC company. Ganon din doon sa mga naglalakad, sa mga ahente. Ganon din ang ginagawa nila. Pag doon kayo nagpalakad, dadalhin din nila yan sa mga TNC company. Tapos yung TNC company ang magsasubmit sa LTFRB. Hindi rin sila pwede pumunta ron kasi wala naman silang TNC company. So, kaya kung mabilis kayo, pumunta na kayo agad doon sa mga TNC company. Tingnan nyo na kung sino yung may slot pa na available. Dahil nga hindi naman ibibigay lahat yan kay Grab yung slot, paghati-hatian niya ng iba't ibang TNC company. Tapos, syempre, ito na yung pagkakataon nyo, kayo naman. Sana makakuha kayo ng slot doon sa mga TNC company na pinili nyo. So, yun lang guys. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Sana nakatulong yung video natin. Asahan nyo, maglalabas pa ako ng maraming video regarding sa update dito sa Grab platform. Maraming maraming salamat. Again, ito si Buttered Husband, ang inyong Grab car driver.